Ayan, nandito po tayo sa Lechonan at finally, nandito na si Tito James Retaford and family. Ayan. Wow, ang dami. Dalawang sasakyan po yan, no? Oh. Ayan na. Isang magandang buhay. Di-deliver tayo ng lechon mga ka-farmer Santa Ana. Yung twenty-five kilos, wala pa? Ba, nabuhay yata ito si ano.
Eh, nami, namiss ka raw eh. Kung maka, sama daw pag ano, yung competition.
Ha? Ah, taga-buwar.
Yung kainan na competition.
Ah, pwede ka. Eh, walong kanin yun.
May premyo, makakain ka pa ng walong kanin na kanin, tsaka isang kilo lechon ba yun? Kalahati.
Oo.
Yung, yung, dal- yung tatlo lang, hindi mo kaya ubusin.
Oh,
Huwag kang magalmusal.
Ay?
kahit na. Mahihirapan ka doon.
Nahihirapan ka.
Si Dexter siguro kaya yun.
Sa edad natin yung Mario, hindi natin kaya yun.
Saan ka magdi-deliver? Angeles ka, eh, no? Meron kasi nagpapadeliver Manalili Resort dito sa Santa Ana.
Sa, malapit sa sabungan lang yun.
Saan ang daan mo nun?
Santa Ana.
Lil, saan ako papasok?
Ano sa may sabungan?
Dito na po sa lagpas na ng Jolly.
Pwede, pwedeng ano, pwedeng Lakmet.
Lakmit.
Tapos, ah, pag ano mo sa, ano, San Agustin,
Kaliwa na. Di, di ba dinaanan natin yun noon? Yung sabungan, binidyo mo pa nga yung sabungan eh.
No, tapo.
labas ka na, labas ka na Lakmet. Tapos San Agustin. So, yun na. Malapit sa sabungan ng Concepcion.
Hindi ata yun. Dalawa daw kasi ang Manalili. Likod daw siya ng...
Baka may sementeryo.
Oh, sementeryo.
Oo, malapit lang doon. Malapit lang.
Pero kung magsasanta Ana ako, dito ako dadaan.
Santa Ana.
Ang, ang pasok ko,
Tapos, ah, halimbawa, Santa Ana. Tapos, pasok ka ng sa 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 hindi sa San Agustin.
Gasolinahan.
O hindi ka hindi ka lal, hindi ka lalayo sa Santa Ana, may kanto ron. Na papuntang
Cleantech. Sa Cleantech ako liliko.
Yung pinaggasolinahan natin?
hindi, hindi 'yon.
Hindi, yung dito, yung sa may...
Ayan, maghahanap na naman tayo ng lugar. <laughs> Manalili Resort. Dalawa pala yon sa Santa Ana. Dalawa daw mga ka-farmer. So, bahala na kung uh, mabilis lang yan. Uh, sa Pilipinas tayo, hindi tayo maliligaw. Okay. Hmm.
Oh. Na tayo sa Santa Ana, mga ka-farmer. Liliko tayo dito. Uh-huh. Yan. Tapos mag-Google Map na. <laughs> Punta na sementeryo. Alam ko naka-deliver na ako dun eh. Di ko na matandaan. Maraming mangga-mangga na dadaanan yan eh. Oh, kakaliwa tayo dito. Yan natin ah. Meron, meron naman pala ano. Tama nga. Dito nga mga ka-farmer. Ayun oh, sabi ko sa iyo mga manggahan eh. Ayan oh. Oh, kaliwa banda yun. Kapag deliver na ako dito. Maganda dito. Ayan na. Hmm. Pag-deliver na ako dito. Oop. Alin ba? Lalagpasan pa yata ito. Lalagpasan pa to. Lalagpasan pa. Mag-deliver na ako dito eh. Hmm. Ano lang, tricycle lang gamit ko ng karaan. Yun, ayan na. Kasalan ang pupuntahan natin. Alright. Uy. Malaki atang handaan to ah. Tayo na lang tayo. Tawagan daw. Ayos na. Nasa simbahan pala yung hatid na lang daw yung bayad. Suki naman po yun kahit nung hindi pa tayo nag uh, ano nangyari sa sasakyan natin ah. Ang daming nasira. Kailangan no? Ayan, asin. Ayan no? Kailangan pong i-car wash to. Ay. Ay. Ay, ito ang tropa.
Tol!
Yes, sir.
Pa-underwash ko yung sa akin.
Ano? Wala po tayo underwash, sir.
Ayan, sablay, walang underwash. Ano na lang siguro. Ako na lang. <laughs> Buga na lang natin ang ano sa ilalim. Yung pressure. Ah, pressure washer. Pinakarwash ko na lang, balikan ko na lang siya ng uh, mamayang hapon siguro. Ito yung sinasabi ko, Antonio. Ayan oh. Bagong kainan yan mga farmer. Kailangan natin masubukan yan ha. Ayan oh. May Mad Max pa. Ang bihira yan. Ano, ano yan? Only rice soup. Ano to? Ah. Save. Ito, ito yung sinasabi ko. Oh, soon to open. Ako, magkakalaban na sila. Patay kang bata ka. Tayo makakain. Soon. Yun, oh. Natin ano. Daming kumakain. Pero syempre, di pa tayo kakain ngayon. Hindi naman tayo kakain ngayon. Ano lang tayo? Scout, scout. Ta-tricycle na lang ako pa uwi. I-prepare pa ako ng ano, sashimi. Mmm, sarap. Walang underwash, oh. Sira daw yung kanilang ano. Patay tayo dyan. Bale. Ayan, nandito po tayo sa Lechonan at finally, nandito na si Tito James Retaford and family. Ayan. Wow, ang dami. Dalawang sasakyan po yan, no? Oh, saan ka pa? <laughs> Ayan.
Order na kayo ng mga lechon. Number one.
Ayan, Tito, baka may gusto kayong batiin.
Ako, shout out po sa Garcia family.
Ako din po, Garcia family din po.
Shout out po sa mga Bungay family dyan sa Vallejo, California.
Yan, nag-order din sila dito yun.
Nandito na kami sa Ka-Farmer.
Ayun.
Kami sa Ka-Farmers. Eh, hindi bumibili sila first time.
<laughs>
Ah, Bungay, bumili na.
Ikaw, Dad, ikaw.
Bungay.
Ano?
Ricardo Bungay.
Wala, wala akong girlfriend eh.
<laughs> Wala.
Ayun.
Ayun, shout out sa mga Ronquillos family sa Vacaville.
Ah, wala. Sa ano?
Lalo-lalo na kay Charles Ronquillo.
Yes!
Ayan.
Yes!
At saka sa asawa ko, nasa Tanay ngayon.
<laughs>
Hello, Ri.
Nasa dao.
<laughs>
Ako rin sa asawa ko si R J Aquino, Tito Mike.
Ayan, yan.
Yes! Sunflower Bakery!
Yee!
Sunflower! Sunflower! Yes, Sunflower Bakery sa Susun City.
Sila, sila may, sila may bakery. Sila mag-asawa.
Ayun.
May mabili.
Kayo po ate.
Ako, shoutout ko si husband ko, si Edwin. <laughs>
<laughs>
At saka mga relatives namin sa Santa Ana and also yung sa Vacaville.
Ayan.
Ronquillo family.
Ayun.
Yun.
Thank you, thank you po.
Salamat!
Maraming salamat.
Yung lola namin, one hundred years old.
Wow, happy birthday po kay Lola.
Lola S L. Yeah, last Sunday, yes.
Yeah.
Oh.
Tapos pinalaging pinapayak si Lola.
Tsaka last year, pagbalik, last year.
Tapos pa mo, sabi ko, eh kasi nga surprise yung ano ko.
Aalis na kami, ano?
Sabi ko sa kapatid ko, make sure pag tira mo ako ng lechon ni Kafarmer, gusto kong tikman. <laughs>
Ayan, maraming maraming salamat po. Siyempre sa mga umorder ng lechon. Ayan, thank you, thank you so much. At ito, ah, balik tayo doon mga ka-farmer. Ibigay ko na rin yung kanilang payment. Ayan, shout out muna tayo. Ayan, shout out sa Noveloso Angara Cordero family from Casiguran and Austria. Ayan. At pinapabati din po ni Tito Celso Manalansan ang kanyang pinsan. Ayan, mga pinsan sa Saskatchewan, Canada. <laughs> Si ano, ah, Reynaldo Manalansan and family, tsaka si Louie Manalansan and family. Ayan po, binabati natin mga farmer. Tapos, huwag na kayong ano, susunod pa itong mga batang ito. Makakaigitin kayo niyan, umahabol ng bata yan. Sige. Huh. Sige kayo, hahabulin kayo dyan. Ayan, oh. Ah, silipin natin yung ating mga manok mga ka-farmer. Ayan, at uh, si Chuchay daw. Titingnan ko rin pala yung stock ng baboy. Ayan, sa mga mag-o-order po ng forty kilos, ayan po, tentative po tayo. Ano ba tawag tama? Hindi po tayo sigurado <laughs> sa forty kilos mga ka-farmer dahil at uh, nahirapan po akong maghanap na forty kilos na quality. Siyempre, ayoko din naman pong magbigay ng ano, ng alanganin, lalo na po ngayon mag-open tayo ng tindahan. Eh mas gusto ko yung talagang uh, maganda po yung aming maibigay na lechon sa inyo, no? So ayun. Ngayon, Ah, thirty-five po, yung mga forty kilos. Pero meron pa naman dyan. Ay mga susunod po, talagang hirap. Si Tatay Feli wala na po eh. Nakaraan naman, sobrang dami naman po. So ayan, dinidilig pala ni Rambo palagi ito mga ka-farmer. Ayan, nagpatubig na naman siya. So ayos yan kasi ang dami pong bulaklak oh, maglabasan. Kailangan natin ma-spray ito. Ano kaya magandang fertilizer na ibigay pa? Baka masobrahan naman ano. Ngayon tubig-tubig na lang. Pero yan, may fertilizer naman na po ito. Pati itong mga kalamansi oh. Foliar, pwede naman natin bigyan ng foliar yan. Yung umulan, eh ano din po, nakapag, nakatulong din ng umulan. Bibi, kailangan natin mag-alaga ng uh, marami-raming bibi. Doon na kayo, Chi. Uwi na kayo doon. Huwag na kayo pupunta pa ako doon. Hindi na. Hindi na. Hindi naman yan. Takutin nyo. Tatakbo din yan. Sige na. Pag tumakbo kayo, maghawak kayo ng stick. Ganun. <laughs> Ganun. Sige na. Oo. Hindi yan. Ayan, kasi susunod-sunod. Iikot pa ako dito. Titingnan ko pa yung mga baboy. Oh. Ano ba to si Jason? Okay na. Bigay ko na yung kinita nila ngayong linggo, mga ka-farmer. Yan. Maraming maraming pong salamat. Siyempre sa pag-order. Kahit papano, tuloy-tuloy. Ayan. Uy.
Kalapati ka pala dyan?
<laughs> Kalapati ni Tito.
Kalapati.
Patay na siguro yun na. Saan na kaya yun?
Ayoko na dumaan doon.
Hmm? Di ko pa na napaano kay... Dapat pinakatay ko na kay Rambo yun ha. Ah! Wala na dito.
Baka may itlog dyan.
Baka namatay na rin.
Daan tayo doon. Daan tayo. Sige.
So wala pang... Yan pa lang po ang hen.
Huwag ka matatakot.
Yan. Diyan na kayo dadaan? Pwede naman, malinis na yan.
Ito?
Oh, diyan na kayo dumaan. Pupunta pa si Papa doon sa ano.
Ha?
Hmm, sige na, dan, diyan na kayo dumaan. Walang duck dyan.
Manok lang? Puro manok lang?
Hmm. So ayan mga ka-farmer. Ito si Chuchay, medyo okay-okay ito. Pero at least yung mga darag nakahiwalay na. Yung project natin na to eh okay na to mga ka-farmer. Diba? <laughs> Ganda ng kalapati ni Rambo na to ah. Nakapagpa-uwi kaya ng vegan si Rambo? Oo nga pala, makikimarites tayo. Vegan. Marami po ang hindi umuwi. Nakita ko sa group chat. <laughs> Layo-layo na kasi yung vegan eh. Layo na.
Mais meron pa tayo pero mag mag-iipon tayo. Mag-iipon pa tayo. Hanggang May pa naman daw po yan. Ayan oh. Ah, at least marami po silang mais na kakain. Dami nga nang, dami nga nag-itlogan ngayon. Marami pong itlog. Dami ang itlog. Sasa kaya yung mga gansa kung saan nangingitlog mga ka-farmer. Isa pa ito sa mga gusto ko ding maayos. Kaya lang ay ayun may may sisiw oh. Para maihiwalay na, no? Ayos natin. Hmm. Manok, buwisit na manok yan. Mhm, may sisiw. Ilan na kaya yan? Hihiwalay naman po ni Rambo yan. Ito dapat nakahiga kasi baka mamaya mapisaan na. Hindi natin na ah, mamaya may sisiw na yan. Hindi makaalis mga ka-farmer. Kailangan nakahi, naka-slant siya. Kayang ano nang umalis ng sisiw. Ito kailangan ayusin pero saka na muna. <laughs> Unahin na muna natin yung pagkakakitaan. Silipin ko yung mga baboy. Mm. Tapos si Daniel tumatawag, di ko nasagot. Ayan. Inuuna ko po muna kasi si Ka-Farmer Anthony, meron pa daw siyang maibibigay eh. Meron pa daw po siyang ibibigay. Eh ang kinaganda naman ngayon dahil puro sa kanila galing ang baboy. Eh kagaya ng feedback po ni Tita Leticia. Tapos shoutout din pala kay Susan. Ti at, at Ate Susan Bautista. Ayan, taga mga Tarum, Pangasinan mga ka-farmer. Ay, ang ganda rin po ng feedback nila. Sarap daw po ng lechon at nagustuhan po ng mga bisita at nagtatanong nga sila kung magkano ang delivery doon. Tapos si Tita Leticia Zulueta, ayan, shoutout sa'yo Tita. I'm happy to see you. <laughs> Rock and rollin'. <laughs> Ayan. So enjoy lang po Tita. Ayan, ah, nandito po siya sa Pilipinas at nag-order siya ng lechon, nagpa-deliver. Kanina lang po. Ngayon, ang feedback niya ay, Engel, walang natira. Ulo lang kasi yun ang pinatabi ko. <laughs> Pang, pang ano, pang, ah, uh, paksiw. So, ayan. Uy, tatlong baboy na lang mga ka-farmer. Ay, anim. Anim na baboy. Ayan. Mhm. Aha, aha. twenty kilos. Wala tayong twenty kilos dito. Ah, gamit yata nila. Shh! Huy! Shh! Huh! Ayun ba yun? Parang twenty. Kasi meron pang twenty. Kuma ano ah.
Oh, shit na. Ayun yata. Nasa dulo. Ayun. Ay. Hirap ngayon mag uh, ano ng timbang. Mahirap po maghagilap ng timbang ngayon. Dahil uh, sa totoo lang, syempre, um, marami pong malalaki pero mga hybrid. <laughs> Ayoko. Okay na yan. Mas maigi na po kung kulang tayo ng limang kilo. Pero quality naman yung makakain ninyo kaysa sa pipilit natin yung hybrid. Eh, kuluntoy naman ang balat. Sabi ko nga eh, kailangan ko pa ng mga kapartner po na makukuha. Ayan. Uy! Mangga natin. Uy, huwag kang mahuhulog. Nagdidilaw ah. Okay lang yan. Importante, nagbunga siya. Hmm. Uy, nadali. Ayan sinasabi ko. Dali na to, mga farmer. Wala na yan. Malambot na. Wala na to. So meron daw pong palang ini-spray din sa mangga na mga insecticide din mga farmer. Kaya lang may mga techniques din sila. May mga kailangan ata mag-seminar dyan eh. Medyo mahirap ang mangga kasi hindi ko pa po nasubukan talaga mag, uh, mag-spray. Puro ano lang tayo, voluntary na tinatawag. Eto, pag namulaklak ay susubukan ko na may nag ano po kasi ng ano may nag may napanood ako na i-sprayan. Eh tama-tama yung pang-spray na nabili ko na di gasolina. Tapos meron akong hose na mahaba <laughs> dyan. Tapos lalagyan na lang natin ng stick para medyo mahaba. Ma pwede nating ipang-spray sa mangga yon. So try natin ano, kasi last time wala pong natira dito, wala pong napakinabangan. Tapos sa mga nanunusok, subukan din po natin kung uh, maaalagaan natin ano. Kasi Indian mango, walang problema. Pero siguro kung ang Indian mango i-sprayhan mo pa, mas marami kang bunga mga farmer. Yun ang aking uh, sa tingin ko, no, na observation natin. Tapos ah, dito hindi ko na sinisilip ang mga itlog dito. Hmm. Pasukin natin tong darag na to. Mga nasa labas. Pasok kayo, pasok. Pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Hmm, pasok na. Pasok. Oh, yan. Sige. Pasok ka din. Pasok. Ay. Ayaw mo. O di wag. Marami po tayo makakatay. Si Kongkong, pagkakatayin natin. Makakain din tayo ng uh, Ano bang niluluto nila dyan? Sali. Yung lemongrass lang po ang nilalagay. So, ayan. Tapos na tayo. Walang activity. Hopefully bukas ay mag-activity tayo dahil uh, may mga papasok na. <laughs> Kahapon pala si Rizal, gusto mo magtrabaho. Hindi man sinabi. Kahit magbunot sila ng uh, mm, mm, tapang ka ha. Magbunot sila ng damo. Sabi ko nga, thirty minutes lang sana. Magbunot ng damo. Ay, kumakapal na yung damo dito sa frog grass natin mga farmer. Sobra. Mahirap pala i-maintain yan. Parang mas maganda artificial na lang ano. Kaya lang hindi naman natural. Pangit naman. Pero ang gandang tingnan. Oo, ayun, shoutout pala kay Brother Froilan Halili. Nakita ko yung kanyang kubo doon. May artificial na lang linagay niya. Maganda nga naman. Sabi ko nga, bebe, mas maganda artificial na lang. <laughs> Pang outdoor din naman. Ay, ayan. So far, ay okay naman po mga ka-farmer. Ayan. Nakakamiss ang dagat. Nakakamiss ang dagat. So, ayan, kailangan natin magpatubig. Sira po ang ating patubig. Sira. Kailangan ayusin yan bukas. So, ayan, maraming marami pong salamat at isang uh, mabolong araw. <laughs> Napakarami pong bunga. May nahulog na, imagine. May nahulog na po at hinog na. Kanina, tinitingnan ko, meron na ako nakikitang pulang-pula na. Kasi pagka pulang-pula na po, isa na po yan sa mga sign na hinog na ang mabolo mga farmer. So ayan, dumadami pa po ang bunga. Naglalabas pa ng bulaklak. Ayan, nandito sa baba, mayroon na. Bago tayo magtapos, share ko po sa inyo. Ayan oh, mga bagong bulaklak yan. Ayan. Oh, bago pa lang. Mm, ayan. So, dadami pa po ang bunga. Parami pa ang bunga. Ayan. Okay na tayo mga farmer ha. Mabolo. Talang sa Kapampangan. Hmm. So ayan, maraming maraming salamat. At magandang buhay. Ayan yung damo.